Angat na. Maliit ka lang eh. Ayun, tihaya. Maliit lang, dulas. Bali, may buena mano na. Ayan. <laughs> Buena mano natin. Sayang yung malaki. Hindi natin nadali. Pero pwede na to. Mahalaga, may buena mano. Isa na namang malaking dalag ang naaaninag ko mga idol. Malalim pa siya. Unti, ayan, umangat na. Umangat na. Ayun. Dali. Umalakas. Tara, tunguhan natin. Yung mga idol, natamaan ko, lapitan natin. Ka.
Huh?
有人。 Oh my god. Did you?
Yun. Ayun. Yari, mga, mga idol. Isa na naman, jumbo leg ang ating nadali. Oh. Meron na naman tayong pangulam mga idol. Jumbo leg.
Muntik pa akong nahulog sa tubig. Ito, <laughs> jambulig, muntik pa akong nahulog sa bukid. Ay, sa bukid, sa tubig. Mag-self lang na. Gago! Ano, naninig akong dambuhalang dalag. Ito, umangat. Ako, inabot ko. Ayun. Ang lakas. Oh, ang lakas mga idol. Oh. Lapitan natin. Sana huwag akong mahulog na naman. Sana may ahon ko to. Malaki ito. Hmm. Ayan. Baka mahulog na naman ako sa tubig. Ayan. Talagang ako'y nadidisgrasya. Makikipagbuno na naman tayo sa dambuhala. <clears throat> Huwag kang masabit. Sumama ka. Napakabigat ah. Dambulig na naman to. Sana maganda ang tama. Up. Nakawala na. Ay, hindi. Ito pa. Kala ko nakawala na. Pakita ka. Maganda sana ang tama. Nakita ko na siya. Oo, oo, malakas pa. Ayan, dambuhala nga. Oh, daplis lang. Daplis lang mga idol. Naku, naku po. Napakalaki. Oh. Daplis lang. Buti inabot ko sa tiyan. Yan mga idol. Isa na namang dambulig ang aking nadali. Kita nyo mga idol, dambulig, jackpot na naman. Ayun. Shoutout sa mga kapising natin, katigsay. Jambulig na naman ang nadali ko. Thank you Lord. Mainam talaga pag nagsamba muna sa Panginoon. May biyaya talagang ibinibigay. Ayun, thank you Lord. Kasi baka magsemplang na naman ako dyan. Ayan. Ayan mga idol. Napakalaki.
Lalagyan, lalagyan natin. Huh. Kala ko hindi pa aangat eh. Kala ko makita ko. Ayun. Yari mga idol. Nagwawala pa mga idol. Hmm. Jumbo leg na naman. Kita nyo mga idol. Oh. Malaki-laki na rin to. Hmm. Mga idol. Jumbo leg. Madilim lang. Kita nyo ba mga idol? Dito siya lumulutang eh. Inabangan ko ito ka makalawa eh. Ito, maibigay ito kay Ka Crispin. Ka Crispin, sa'yo ito. Medyo kasarapan. Inabot sana. Oo, inabot. Hmm. Sabit lang. Yun lang ang problema. Sumabit. Sana. It. Asus. Ah, oo. Sabit lang eh. Kamahulog na naman ako sa tubig eh. Ah, come on. Come on.
Nasa pulisita. Ayun. Okay, meron na akong huli ulit.